Sa mga nagtatanong kung ano daw yung trabaho ko dito kasi nakakaloka ang buhay. Ang gaganda kasi ng mga pinag, ano ko ba, pinag-upload ko sa aking Facebook. Ang gaganda ng view, ang gaganda ng life. Kaya akala nila, lami kaayo akong life. So, mao na ni siya. Akong ipakita sa inyo ha, ang totoo na akong trabaho diri. Nagkuskus kuzes. Kung sa Pilipinas, magdadaro ko diri. Ganun pa rin, magdadaro pa rin, sis. No, mao na akong trabaho diri ha. Kay daghan kay nangutana ba kung unsay akong trabaho diri. Kay kani lagi lamion sa kita mo daog post ba no, bisag asa adtong lugar. Kay dito silingan ra, laing barangay ra dai diri sa akong gi trabahoan nga lokasyon. Mao nang ay kay mo kakurat nga lami kay kog mga gipang post kay ani ning behind the scenes sa mga nindot nga view. Magkamang-kamang ka sis, mo na realidad. Kaya sa mga nangutana nga pwede mag-apply, dili ko mo refer, pasensya na. Kay di pa ta parehas og kuan gud, kanang di ta parehas og lakas ng loob ba, di ta parehas nga mosugal sa kinabuhi nga kapoy kaayo. Kay basin diay nag-abot ninyo diri, sisihon ko ninyo kay lami kay akong mga post niya, ako din mo enganyuhon nga sige apply mo diri, niyang ending seasonal ra biya nino, wa mi kahibaw kung inig winter time wa na mi kahibaw asa na pod mi ani, floating na sad mi ani nya sigurado na gyud ko ani nga wa na sad mi trabaho. Mao nang di ko mo pataka og recommend nga ari mo diri. Kaya pasensya sa mga nagtanong kung dili dili ko mo pasalig kay lisod kaayo, di ta parehas og kinabuhi. Lain-lain tag swerte sa kinabuhi. Kay ako diri mas ano gid siya, mas kumbaga mas niangay ko ba, mas niangay ko kay di man gud ko di man gud ko pilian pod gud og trabaho niya. Sanay ko sa batak nga trabaho. Sanay ko day kay sa amoang bukid mananom ba mig humay niya, magdaro, mananom og mais. Mao nang dili na ko makuyaw-kuyawan sa trabaho inig-abot diri. Mao nang di ko patalig og di ko pasalig og ingon nga akong mga kaila nga sige ari mo diri kay naa kani lagi naay mag-chat ba nga unsay trabaho nimo diha, mga ganon. So mao na siya akong trabaho diri no. Actually kani nga trabaho dili na kay ni siya pagod kay naa na mi sa winter. Human na ang summer, so parehas niya. Parehas ani wala na ko'y kwarto kay daghan na daghan mi naka-duty unya ang kwarto gamay na lang limpyuhan kay wala na kayo'y guest. Mao nang gihimo nila, gipanglabay namin sa mga public public. So brush ta day, brush diri, brush didto, saka diri, saka didto. Ani na among mga scenario for today's video. Mao nang lisod kaayo ha. Ayaw kayo mo ba, ayaw kayo mo hunahuna nga lami kayo akong life diring dapita.
Grabe akong itsura oy, mura magwarag.
Kay dili lalim.
Gikapoy nga wa kasabot ba but. Mm, wa ko'y makeup, kilay lang.
Try na to ning um, try na to ning kape. Ay, kape, choco. Choco, choco daw na. Choco na libang later. Kadagan-dagan si kuan nirong adlaw. Kay malibang. But for today, ito yung pinakaayaw kong gawin, ang wala ko'y kwarto. Kay napagod ako sa walang kwenta. Siglakaw-lakaw ka pa biya. But okay ra na siya. Ganun talaga ang buhay. Hmm. Bakit mo diha? Ako na po atuon akong mga kauban. Magsamok-samok na po ko dito habang naglinis-linis na ko sa mga wall. See you later. Busog kay ko, ikay kailangan malibang ko niya. Ay ko, kanay
Molim majkina. Šta to treba?
Ah, boda, boda.
Voda, ajde nastavi vode, vode.
Boda, boda. Agoy! Agoy, agoy, agoy! Na, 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 na. Na, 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 na. Okay na lang, huwag sobrang dami. Ano na, little by little.
Reci.
Ne znam, jesi ti već napravila četiri četiri jedan?
Nisam četiri, četiri, jedan, ne, jesam, jes, majka.
Jel tvoja? Ayan, maghahanap na ako ng mga dark spots. Ay, siguro eh. Ito yung ayaw ko na trabaho. Ang wala akong kwarto, nakakainis. Kasi nag-iikot ako ng buong building. four to B. Ito yung trabaho ko, day. For today's video, day. Kasi ano na, hindi na ganun karami ang mga ano, checkouts. Kaya yan. Maglilinis na tayo ng mga wall, ng mga dirty na wall. Malinis na. Galing ako sa fourth floor. Ito ay third floor. Bababa ako sa dalawang building. Kaloka. Di ba? Hindi ako napagod sa trabaho for today. Pagod ako sa lakad. Hmm? Hagdan-hagdan pa. Kanina dito nag-brush kami. Hmm. Puti na siya. Brinasan niyan kanina. Nag-brush yung kasama ko. Ako naman. Nag-ano, punas. Kaloka. Mamaya ulit.
Mm. Small house. Third floor ako pupunta. O, dito na ako magtagal. Dito na ako mamatay ng oras. Ang aga pa. Wala pang alauna. Diyos ko, Rodi. So, dito ako. Tapos si Charity din, wala na rin gawa. Mm, manara na siya. Nakapahuway din sa wakas. Good. Third floor. Ang liwanag ng third floor.
Wala diri. Wala.
Ha?
Wala si Flor pero intro rin na dito.
Baka sinikaon pa, uy. Naniud to pa yun.
Kami sa ano? Sa first floor siya tapos P na thirty-six, thirty-seven ganun. Ako ang P na oo.
Dulo. Wala. Ano yan? Yawa si floor pala. You're done?
Do you have, are you done? Hmm? Huh? Do you have the towel down?
<laughs> Jab towel.
Huh?